Bali, ito na yung update sa trabaho. Binubuhusan tong poste. Dalawang poste. Ayun, kaya mahaba yun. Diretso na sa anong Meralco. Tapos yan, dyan na rin kakabit yung bakod. 130 lang pinaka slab nito. Balkon niya, paikot. Ito nilalagyan namin ng bakal. Ayan na. Papunta doon. Yung slab, yung isa kasi na yan, ay yung canopy niya. Tuloy-tuloy yung asintada doon. Kaya lang diyan naghalo ngayon, gawa nga nung ano. Gawa nga nung nag-post, uulan sa mga panahon. Pinagtulungan muna to. Ilang kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lang kami. Ayan na ulit yung ulan. Ang nagano. Kaya kailangan makapag-slab agad kami bago pa lalong magtag-ulan. Kaya nga lang, walo lang kami dito. Hindi pa kasi nalipat yung kasama namin ditong iba. May ginagawa rin kasi. Hanggang dito na lang muna. Update ko ulit kayo pag nakumpleto na yung mga bakal bago ko ipakita ulit yung slab at steel deck. Salamat sa patuloy na manonood, mga boss. Thank you.